Sige, sige.
Mga kaibahan naton makaron may bahin kara it uh, Banga uh, Bureau of Fire Protection pinaagi kay uh, S F O two Refrey Refendor, aton kara nga Acting Municipal Fire Marshal sa may bahin kara it uh, Banga uh, B F P. Sir, bago ro tanan, uh, good afternoon anay kimo, sir.
Uh, good afternoon man sa aton nga tagpamati sa Bombo Kalibo.
Oh. Sir, uh, tawag kimo sa nasambit nga information, sir, inyo kon nga investigation, ma'am, ang pagkalap nasambit kara nga information sa nasambit kara nga insidente, sir, nga allegedly may mga pila karon ka mga uh, tinungga kara individual nga naga uh, una naga uh, dayan-dayan sa may bahin kara banwa it naton ngara it Banga ag uh, nagapakuno-kuno ngani kara nga sangka L P G inspectors ngara, sir. Ano naton kara nga information kara, sir, investigation?
Uh, yes, sir. Actually, kainang agahon la, sir, hay wa man may personal nga nag-report iya nga mga tawo nga personal gid nag-agto iya, kundi ro nagpasayod kamon iya kaina it isaea man ka miyembro it media nga may ruyon ngani kuno nakita nanda sa post it isaea ka netizen nga may igto kuno, kaya nag-verify sanda siguro iya kamon hay wa man makot nag-agto iyang nag-report about dikaron, regarding karon.
Mm. Mm.
So, duyon. So, among gin-obra kaina ngarang hapon, nagpaagto ako tawo igto sa sa Tabao, Barangay Tabao, ag nagpa-verify kung minatuod nga may nag-agto igto nga duyon nga magapakuno-kunong L P G inspector ag nagabaligya gali sanda it andang product.
Oo. Bali natabo ra, sir, sa may Barangay Tabao gali una sa may banwa it Banga naton.
Oo, sa Tabao.
Okay, so
Sa Tabao man lang amon nga kuan, pero wa ko sayod kung may sa iba pang barangay nga kuan.
Mm. Oo, oo. So, bali kan-o ra, sir, nag-umpisa nasambit kara nga ano, makaron nga adlaw, sir, or kanagtaliwan nga inadlaw?
Kaina man lang hingan da nagkuan, nag-post ro kuan.
Mm.
Tatong according sa amon nga info nga nag-abot iya kamon. Ag duyon ginpa-verify ko igto kaina, hay may igto gid man kuno may nakabakae nga sangka tawo.
Oo. Oo.
May istorya it amon kuan nga isa ka kagawad. Hay may hasumbilan man ngani kuno ro kagawad ngato hay, pero wa ta imaw nagbakae.
Mm. Pero may una, sir, nga habiktima?
May una kuno duyon nagbakae, may may product man to sanda kuno galing ginabaligya, galing medyo sobra ka taas ro presyo.
Oo.
Ag oo, ag duyon gasueod kita gasueod kita baeay nga ma-conduct inspection hay usually hay di dapat naton basta-basta pasudlon atong baeay ro mga tawo ngaron nga bukon naton kakilaea.
Oo.
Kung gabaligya sanda hay una kamo magtransaksyon sa guwa.
kamo ta kinyo, kung i-allow ninyo ipasudlon kasi sambilog, in-allow ninyo pasueod, so pwede sanda idto kaobra matuod nga basi anda tang gingisian o gingabutan ro inyong hose, ag hambae may gabot eot-a matuod, ma ma makuan, maobliga ka mabakae matuod kasi may gabot ta matuod, nakita mo, pakita nanda eh.
Mm. Hmm. Oo. Pero nasambit kara nga gabot kara, sir, hay uh, anda man lang siguro nga hinimuan man para ginsamad nanda.
Gina-demo man kuno nanda. O, posible man. Oo, posible ron, duyon. Bilog kasi pila man nimong dag-on yung ginagamit ro imong hose, wa pa man ikaw mat ha. Kasi ga, kung gasingaw gid mat-a ron, mahihumgan mat-a nimo ron eh.
Hmm. Oo, oo.
Mahumgan mat-a nimo ro L P G ngaron kung gasingaw gid mat-a. Kasi may hugom ron.
Mm, okay. So mga ano, mga ano sir, mga produkto nga ano man na sir, uh, nga connected sa nasambit nga L P G gas ro anang ginaano ginabaligya.
Duyon. O, hose kuno, sa L P G hose, ag regulator.
Mm.
Duyon kuno andang gina-offer nga ginabaligya nga kuno abi hay may samad tapos baligyaan kananda it kamahae ta nga sa presyo compare sa regular naton nga presyohan niya sa mga kuan naton, mga baeakyan.
Oo. Mm. Oo. Mm, so kamahae ta andang ano kara sir, pagbaligya na karon nga pagsukot.
Oh, no, kamahae ta kuno, oo. Duyon kaya kuan naga ngawa man naulihi ta kuno man tagum kuan it manog ato nga nagbakae abi nga sobra ta kuno kamahae hay kumbaga ulihi ta nanda, medyo may pagka kuan man siguro scammer, budol man do pagtirada kanda.
Mm.
Kaya nabigla man sanda.
So So nakabakae gid sanda sir, ag mga pila sir mga nahabuoe kanda nga kantidad abi man?
Suno kaina sa pag-agto wa man abi kasay kagawad man lang man ha istorya ay wa mat ha istorya kaina nanda.
Mm.
Pero ang nakabakae kuno imaw kung pila gid ro.
Mm.
Basta nakabakae ag what price kasayod ro kan ro kagawad ito nga istorya namon. Kaya nga niga pa, panawagan kita nga punta sa atong mga pumuyo ba pag-abot sa mga makaraya maging aware kita nga hindi naton basta-basta pasudlon atong mga gabaligya nga ra it kung anong product sa atong suod bagay kasi especially sa mga makaraya nga mga L P G nga ra kasi kung bakae ka o kung gabaligya ka hay sa gawa ka bae magtransaksyon.
Mm. Oo. Oo, correct.
Ag uh, imo ta kung diretso pa-inspect mo tapos kung masayran nimo nga medyo kuan ka hay duyon do atong sa atong part hay medyo may lapses man baga. Pero aton nga advice ay as much as possible kung buko naton kilala hindi lang naton pasudlon. Ag kung gagamit man sa nat ibang pangalan na i-verify gid naton kung legit gid ba sanda nga kuan. Ag sa bilog pa hay wa gid kami ga-issue it authority sa Bureau of Fire Protection sa mga makarayang modus nanda.
Mm.
Oo, basta uh, kinyo ta, sir, sa may bahin kara it Bureau of Fire Protection, wa ta kamo kara naga gapasugot, no, sa mga individual ngara nga mag-agto-agto sa mga panimaeay magbaligya it nasambit kara nga mga L P G gas abi mana.
Oo. Hmm, wa gid ron, sir, kami ginataong authority kanda.
Oo.
Kung kami mat-a, may amon mat-a nga program sa Oplan Ligtas na Pamayanan nga ga-conduct kami it house to house survey sa mga baeay.
Mm.
Daya hay gina well coordinated ra sa atong barangay officials, sa atong mga barangay captain nga ga-conduct kami it house to house.
Mm.
Ag gahambae gid kami, ag naka-complete uniform, ag may I D pa ron.
Oo.
Ag uh, abiso gid kami sa pamaeay kung pwede kami ka-conduct it survey sa inyong baeay, inspeksyon.
Mm.
Kung indi mat-a sanda, wa mat-a kami gapilit. Diretso mat-a kami sa next, sa Oplan Ligtas ng Pamayanan program naton, sir, it Bureau of Fire Protection.
Oo.
Among ginaobra.
Pero ro nasambit kara, sir, nga mga nagpangloko abi mana kanda hay may mga ano ta sanda, dokumentado ta, may mga I Ds, kumpleto ta sanda, sir, it nasambit kara ano, may ginapakita man ta sanda?
Duyon kuno ro ginasugid kaina sa hambae it taga-media man ngatong nag-agto kamon nga may ginpakita kuno nga kuan, may pakita kuno sandang I D nanda hay wa man ngani kuno nanda hapicturan hay indi man ngani magsugot kuno magpa-picture, medyo ruyon do info nanda.
Mm. Mm.
Ag may daeang mga D T I permit say okay lang ta ro kung may permit man ta sandang gabaligya hay baligya eang, pero kung magpilit nga magsueod or inspection hay bawal gid ta kunta ron.
Mm.
Galing nagpasugot kita hay duyon do gakuan dayon, next move nanda karon hay anda ka nga piliton magbakae it andang product kasi ipakita nanda nga may samad eon kuno mana abi ro kuan ngato. Kaya ikaw mapilitan gid dayon mabakae.
Oo. So, ang mga pilang bilog lang sanda ra, sir, nga mga ano, mga individual abi mana?
Wa gid kami idea kung pila sandang bilog, pero suno sa info hay medyo abo mat-a sanda kuno, medyo nakakalat sanda.
Mm.
Mm. Hay duyon don ipakuan naton sa ibang mga atong pamagat gapamati it atong kuan ngara programa nga kabay nga hindi nanda pagtugutan nga magkuan pa sanda nga hi, pati sanda madali it dayang mga gaobra it L P G inspection kuno abi.
Oo. Mm. Ag ginaano abi nanda, sir, no, ginadayahig nanda ro mga legit karon nga mga ano naton, mga gaagto-agto mga sa nasambit kara nga pamanimaeay.
Oo. Duyon pa, sambilog gid ron hay ga-house to house ta abi sanda.
Mm.
Duyon <laughs> gapang pang pangloko ta siguro andang pamanaw man don hay para ta makabaligya sanda kamahae andang baligya.
Oo. Pero sambilog pa man gid, una pa man gid sa may Barangay Tabaao ro may nabiktima kara, sir, wa pa man gid ka wa pa man gid nag-abo.
Duyon pa kaina sa suno sa amon nga mag-agto namon personnel igto nga naistorya ro barangay kagawad.
Hmm.
Wa man abi it nag-agto iya nga magsugid it andang mga kuan abi nga nagkuan sanda. Wa gid personal iya, duyon man lang kaina man among info man sa nag may nagkuan iya kung wa man gid kami, wa man sanda nag-agto iya ag mag bisan sa police station wa man.
Oo. Pero kamo, sir, hay uh, siyempre nag-coordinate kamo sa may bahin kara it Banga P N P naton para uh, pasayron man sanda sa nasambit kara nga insidente man.
Oo. Hmm, sayod man sanda kaina may nagkuan man igto. Ag duyon nag-agto kami sa Tabao kaina, barangay, may istorya man do barangay official nanda igto nga duyon hay ipa-aware lang sanda nga about karon kung basi magbalik pa igto, pero posible basi kung sa iba magtiyog man ta sanda sa ibang barangay kara o banwa.
Oo. Hmm, ngani.
So kabay pa ma, kung siin maabot it atong dayang programa nga paagi kara hay ma-aware sanda sa dayang atong panawagan kanda.
Hmm. Hmm. Ah, ano ro imo karon, sir, nga pwede karon nga maiano naton sa mga kamanguran naton, mga kabombo naton nga pamati kung ah, paano gid sanda karon mag-ano it ah, mga legit ag matuod-tuod gid mga agud di sanda karon maloko, sir? Ano ra na karon nga pwede himuon ag uh, usuyon sa nasambit karon nga mga uh, individual karon nga gapakilaea nga ah, miyembro sanda it nasambit nga sangka company ag gabaligya sanda nasambit karon nga L P G ngara, sir, o ga-inspect sanda?
Oh, sige sir. Pero atong ma-advise, no, sa atong mga tagapagamati, mga atong kasimanwa, nga kung may mag-agto sa inyong baeay nga ga-offer it daya nga ga-conduct kuno man sanda inspection sa andang sa inyong mga L P G, hay tsekon nanda kuno basi samad eon.
Hmm. Hmm.
Tsekon gid nan number one, di gid kamo magpasugot nga magpa-inspeksyon sa inyong sueod baeay. Private kuan ninyo ron eh.
Oo.
Wa sanda authority nga magsueod sa inyong baeay.
Hmm, correct.
Ag sambilog hay pangaywa hay check ninyo andang mga I D kung pwede mapicturan andang mga daea nga mga papeles.
Mm. Hmm.
Kung di sanda magsugot hay sambilog don yagi nga nga medyo makawangawa man di nanda pa picturan do andang mga mga documents nga daea.
Makangawa-ngawa, oo. Duda eagi.
Do kaduda-duda eagi sanda. Hay para mapatunayan legit hay para i-verify namon da, sir, ma'am, makaron do aton irason kanda kung minatuod kamo nga kuan.
Oo. Mm.
So duyon, uh, hindi gid naton i-allow nga mag duyon kaina ginhambae ko magsueod sanda sa inyong baeay kung basig may iba pa to sanda modus bukod sa bre kung may makita pa sanda ibang bagay sa inyong baeay.
Ngani.
Wa ngani kita gapasueod dali-dali bisan kilaea naton, kapin pa kung wa naton kilaea.
Oo. Pero may ginadaea sanda ra, sir, nga mga company abi mana nga gina ano nga ito sanda nagatrabaho?
Ay suno kuno hay suno sa info may may anda man mga D T I ngani kunong daea.
Ah.
D T I nga papel.
Oo.
So hindi man naton ma-verify kung di naton makita ang pangalan kung minatuod nga may sa D T I permit sanda.
Hmm.
Ag bisan kung mag-D T I man to sanda, hay baligya lang sanda sa gawa, offer lang nanda. Kung di sanda magpilit, gapilit siguro sanda magsuod doon para ta makabaligya.
Oo.
Ag obrahan ta nanda it samad dito ro, bukon pa ta't samad siguro.
Hmm.
<laughs> Para tambab.
Pero may anda gid man ta, sir, nga ginatao or ginabaligya kara nga mga hose ag uh, regulator, may anda.
Oh, may anda mata kuno. May anda mata.
Oo.
Hose ag eh, mga regulator. Doon yung kamahayan.
So part yung siguro tana karon nga anang props kara, sir, no, anong ano man pamaagi man agud makaano man sanda makaloko.
Hmm. Ngani.
Oo. May mga may mga dati-dati man kita kara, sir, nga mga insidente man nga may makara man nga natabo una.
Ngani, sir. Sa iya kat bisa iya ko wa pa ako nakabati about kara, pero dati pa sa iba pa ta akong istasyon man nakabati utang man dati kara sa ibang lugar nga may mga makara mang modus, medyo sa Numancia nga batian, pero di ko matandaan kung anong year pa to.
Oo.
Hay medyo mahalos para parehas man kara nga nagduyon kuno nga ga conduct mat inspection sa mga L P G sa mga panimaeay, ag gabaligya man dayon sanda. Medyo nagbalik man lang ra siguro, nagtahaw abi ro issue siguro.
Oo ngani, sir. Ah, pero ro iba abi karon, sir, uh, daw tagali ro pag ah, maliban sa inspection ito nasambit kara nga L P G, gin-inspection sa nasambit kara nga mga suod it panimaeay agud kaso man nato nga magpanakaw man ah.
<laughs> Posible mata siguro base kung kuan, oo.
Mm.
Mm, posible man natong ma kuan ni karon. Oo.
Oo, so bilog pag ron sa mga ano.
Di man nato magayo sa posibilidad ba.
Ah, okay. Pero ro nasambit kara, sir, nga mga ano, mga pakuno-kuno kara mga inspector, may mga behikulo abi sa nga daga or ano, commute yang.
Wa kami kay kuan kung may ano anang dagang mga sasakyan, basta ro kuan kuno gasueod sanda sa mga kabaranggayan, gatikang nga.
Mm.
Sige siguro naiwanan na siya.
Ah, oo. Tikang-tikang to sanda. Ay kung mga legit gid abi sir, ay dapat may mga may anda karon nga mga siyakyan it anda karon mga company kamat may mga tangke pa ngaron, may mga kung alin pa ngaron nga ano gid nga legit gid karon nga gaano, sir, no.
Hmm. May bag ta siguro sanda. Wa kami ka kuan kung base may bag ta sanda nga ito nakasud ang mga ginabaligya.
Mm. Mm. Oh, sige. So ina pa man gid ni sir, no, sa may banwa it Banga, sa mga kapit ato nga banwa, wa pa man gid mga nabalitaan kita nga mga another karon nga nabiktima pa gid.
Awa pa man sir kami habatian sa ibang banwa.
Mm.
Uh, iya man lang kay na lang ngani nakibot niya nako pag guwa it duyon niya issue nga may iya kuno sa Tabaao nga duyon nga naglibod dito.
Oo.
Dahil sa post man it uh, netizen doon niya duyon niya may nag ito kuno nga baligya it makaruyon.
Ah, okay. Oo. Pero anang habiktima nga ra, sir, ano sir, may may edad yun siguro.
Medyo may edad yung kuno pero wa di namon ma-identify kung one day wa man abi nagsugid complete kon to si kagawad namon nga istorya kaina.
Mm. Oo. Ay kung mga mm, kung mga ano man lang ro anak karon nga mga biktima nga mga bata-bata man lang gid ang nakaintindi man sa mga klase karon mga kalakaran ay di naman gid di gid sanda ron masyado makaano gid, no, makanipugos or makabiktima gid abi man ito sabi karon nga ano.
Nga nakabakay kuno. Posible.
Oo.
Ngani sir.
Okay. So Uh, with that information, S F O two uh, Refrey Refendor, aton karon nga Acting Municipal Fire Marshal sa may bahin kara it Banga Bureau of Fire Protection. Uh, sir, salamat gid nga uh, sa oras mo itao sa Bombo Radyo Kalibo, sir. Lastly, sir, basi may gusto ka pa ipahabol sa aton karon nga mga managpaeamati, in awareness man gihapon.
Uh, salamat gid, sir, no, sa aton lang ipahabol nga mga reminder sa atong mga pumueuyo hay maghaeong kita sa mga tawo nga nagapakuno-kuno it baligya, ag kung check gid naton kung legit o bukon sanda nga manugbaligya, ag maghaeong gid kita sa atong mga panimaeay, sa atong mga gamit, appliances nga posibleng mag tuna it sunog sa atong mga panimaeay, nga i-always unplug gid ro atong mga appliances kung wa na gamita, kung gaguwa it baeay.
Mm. Mm. Oo.
Ag atong mga ginaeaha hay always nga aton gid nga ginabantayan bago aywanan nga tapos eon atong pag-eaha nga wa gid reason para magtuhaw ro sunog. So duyon man lang atong mga reminder sa atong mga
Oo. Ay, di ba, oo. Ay, di ba sir, kada ano nga ra sir, oh, sa mga gabaligya nga mga L P G nga ra sir, hay uh, dapat gid ra sir no may mga authorized gid karon sir nga maghalin abi man kinyo sa may bahin kara it B F P. Or may mga dokumento.
Uh, wa man kami ga-authorize kung sino gid ro gabaligya L P G.
Oo.
Amon man lang gina-process kanda business permit nanda. Kung may business permit sanda, dandoy na gina-process siya kamon.
Mm.
Pero wa kami gataw authorize nga sanda gid abi man ro legit nga baka ninyo or ba manugbaligya it L P G.
Oo. Oo.
So anda ta karon gina-process siya ag among gina-issue hay uh, anda nga fire safety inspection certificate for business permit nanda para sa mayor's permit.
Mm, okay. Pero makaroon makang klase nga mga dokumento sir hay madali no, uh, pikion, no, maobra sa mga ano-ano nga ra.
Yun yan eh. Oh, abo tabing mga mayad mag
Oo nga ni.
<laughs>
Okay. Oo. So S F O two Refrey Defender sir, abong sama sa itaong oras sa iya sa Bombo Radyo Kalibo sir. Kabay pa nga atong karon nga mga pumuyo na sa bahin kara it Banga hay uh, uh, maging uh, awareness man kanara sir na aga kabay pa nga wa di man mauman no mamatabo karon nga insidente ita sambay karon nga mga uh, pagpangloko na sa may bahin kara ita atong nga banwa it Banga sir. Sir, thank you so much sir sa oras mo tao sa Bombo Radyo Kalibo sir.
Thank you man sir sa Bombo Radyo Kalibo.